So what's up mga kabisyo? Good morning, no? At ano nga pala, no? Happy Hearts Day! Happy Valentine's Day sa lahat, no, mga kabisyo. So ayun na nga, no, for today's vlog. Eh, kanina kasi pinrank ko yung ano, pinrank ko yung aking ano, asawa. So, yan, makikita nyo dyan sa video. Yan, lalagay ko yung video dito. Yan, panoorin nyo kung paano ko siya pinrank.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
No, no, no.
Happy Valentine's!
Pasuyad ni Mama.
Grabe ka naman, hindi mo na-appreciate. <laughs> Ninakaw ko pa to.
Hindi na ako mo pa sa halamanan ni Mama.
So ayun, dahil nga pinrank ko siya at kitang-kita nyo naman yung kanyang ano, itsura, no. Nayamot siya, uh, <laughs> natatawa na nayayamot. So ayun, siyempre yung prank natin, gagawin natin na ano, yung tinatawag ko na prank turns ano, prank turns into reality, no. So siyempre dahil na prank siya at nainis siya, ano natin, babawi tayo, no. So babawi ba, babawi tayo para para naman ano, kasi Valentine's naman. So matagal-tagal ko na rin siyang ano, matagal-tagal ko na rin siyang hindi nabigyan ng pa-flowers, no. Kasi nga daming ano, daming pinagkakagastusan. Basta yun. So ngayon, papunta dito ako sa Pasay ngayon, no. Pupunta tayo dun sa ano, sa may Libertad. Libertad nga ba yun? Basta dito, kasi dito yung may pinakamalapit na ano eh, may ba may mga bilihan dito ng bulaklak, mat madami sila, madaming pwesto dito. So dati doon din ako bumili dati. So titingnan natin kung may mabibili tayo. Ayan, dito na tayo. Malapit na tayo mga kabisyo. Nga pala, no, shoutout nga pala Ayan, diyan ka pa magsasakay. Shoutout nga pala sa ano, sa ayun, sa mga, sa mama at papa ko. Happy Valentine's po sa inyo at sa aking mother and father-in-law. Happy Valentine's po. Shoutout po pala kay paano, sa father-in-law, kay Papa Nelson, no. Nilibre niya kami ng food nung Sunday, pa Valentine's ano niya. Thank you po. Thank you so much. So ayun na kabisyo, malapit tayo sa bilihan ng bulaklak. So ayun, oh, may nakita na ako mga pailan. Ayun, oh, mga bulaklak, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Kano kaya yan? Kano kaya yung ganyan? Magkano yung ganyan, te? Ganito, isang flower.
No, sir. Okay.
Ha?
Ano, sir?
Pag ganyan, magkano yung ganyan? Oh.
Ito, six hundred po.
Yung sunflower.
Sunflower, one fifty po. Ito, ganun din. Same lang din. six hundred.
six hundred to.
Opo.
Ito na yun. Teka lang, teka lang. Nagtitingin pa ako.
Rose.
Ayan, six hundred din yan.
Opo.
Teka lang, babal, teka lang, ito. Babal, wait lang, babalikan ko to, babalikan ko to.
Ah, sige po.
Yung ano, ganyan, teddy bear. Yung ganyan, may, yung ganyan na, maliit lang.
four hundred. Yung ganito three hundred, yung ganito four fifty. May chocolate na kasama yan.
Ito, wala.
Wala po.
Okay. Hmm. Sige, babalik natin, ah, wait lang.
Oo, sige.
Ito, ito yung ano mo, ito, magkano yan, ayan, oh.
Saan? three fifty yan.
Ayan, mga three fifty, okay.
May chocolate.
Sige. Ah, balik ako.
Sige, sir.
Binibidyo ko lang eh, para ano.
Opo.
three fifty. Eh, pwede na ako dun. Ito, tsaka. Wait mo ate ah.
Sige, sir.
Yun oh, makita nyo mga kabisyo, no. three fifty, may chocolate na, may teddy bear pa, meron pang paper bag. Yun oh, meron pa dun sa kabila oh. Pero dito tayo titingin, dito sa malaking shop dito, madami dito eh. Kasi alam ko marang mas mura dito. So titingnan natin. Ayan, dito yun oh. Dito ako bumili nun eh. So ay ano, Creative Petals. Mga lang, ang parking eh. Tayo sa kabila, gano'n kayo dito.
Na, one dozen po.
Ay, Christian. Magkano dito, te?
Ito po. One, two po.
one, two. Yung ano, yung sunflower, ganun. Ganun din, one, two rin.
Kaya po ba?
Oh, dito, one, two. Hanap tayo ng maganda. Magkano yung ganyan? Magkano? Ano yan? four hundred? Oh. Isang piraso lang, four hundred. Tatanong ko lang. Hindi, tatanong ko lang. Ano bang ano niya? Ito, magkano yung ganyan? Yan, five hundred yan. Oo.
Pwede na!
Christian, Christian. Ano, parehas ba yun doon sa kabila? Christian din yun eh, nandun. Ah. Sige, sige. Anong malulupit. So, creative petals. Magkano yung ganyan, sir? one, two. Yo, one thousand. May kasama ng ano, chocolate. Sunflower, tsaka chocolate. Pag ano, pag, pagka roses lang, pag ganyan, kano yung ganyan, sir? Oo, yung ganyan. Ha? one five. Oo.
Six roses na po yan. one eight po yan pero one five na lang.
Okay. Okay, wa- kaya magkano kaya dito? Magkano kaya yung ganyan? Mga ganito, magkano?
Ano po, um, magkano nga ito? seven hundred.
Ito, seven hundred?
Ano po?
seven hundred yan?
Ano po?
Sana all.
seven hundred?
five hundred
Magkano ba to?
seven hundred.
seven hundred. Tapos ito,
Tapos ito po, four hundred.
four hundred. Parang maganda yun ah.
Three pieces na po yun na rose. four hundred.
Ah, ito maganda yun. seven hundred. Magkano last price niyan?
seven hundred.
seven hundred lang? Wala nang tawad.
six fifty.
six fifty. Ay, nakabili na tayo, no?
Pinabili natin. Eh, thank you. Ma'am, thank you. Pinabili natin mga ano, hundred. Oh, maganda naman. Tapos, tulad nung ano, tulad nung dati, bibili tayo nung top toys. Ano ba yun? Ay, yun, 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 yun. Up, up, up. So, yan. Punta tayo dito sa ano, ah, uh, palo, ang ganda sana no. Kaso, tingin ko mahal din yun eh. Doon lang tayo sa una kong pinagtanungan at mukhang okay naman doon. Sana yung ano?
Ano kuya?
Yung may teddy bear. Oh, gano'n nga yan?
three fifty.
three fifty to?
Oo.
Hindi, yung isa yung ano, yung, yung ba yun? Medyo malaki.
four fifty yun.
Malaki ba yan? Ito yung Hello Kitty. Yung isa kaya? O, kasi wala chocolate yung isa eh, no? Yung malaki, walang chocolate yun. Oo.
Wala.
Yun na lang, yung pink.
Malaki yun eh.
Oh.
Huwag kayo iiyak.
Magkano yun?
three fifty yan. four fifty yun. Malaki yun eh.
four fifty yan.
Oo.
Ito, three fifty.
three fifty.
Dapat yun na lang.
Yun na lang.
Oh, yun na lang. Yun na. O kaya ano, yun na lang yan. Dapat kasi may chocolate eh.
Ito, ito.
Ay. Wala. Yung pink, pati nga yung pink na lang. Walang chocolate. Kano ba to?
four fifty yun.
five hundred, hindi kasama chocolate.
Saan ako kukuha? Bibilang kita lala. Gusto mo?
<laughs>
Ay, plastic ko. Huwag mo na tipirin yung ano mo, pag-ibig mo, titipirin mo pa eh.
Okay, dalawang taon ko hindi nabibigyan eh.
Kita mo?
Ang laki eh, no? Yun na, yun na lang para may bitbitin, ayun oh. Diba parehas ng presyo nun? O, yan na lang, yan na lang.
Ah, bumalik si kuya.
Okay na. O, ito na, ito na nabili ko.
Dapat dalawa na yan. Gulo na yung...
Huwag na, hayaan mo na yan. Isa lang, isa lang asawa ko eh.
Pow.
<laughs> Thank you, thank you.
Sige, salamat po.
So ayan, nabili na tayo ng teddy bear na mayroon chocolate. Tapos, bulaklak. So, four fifty plus four, four fifty plus six fifty. Puta na, one thousand lang. So, sakto, one thousand lang ang ating ano. Wala eh. Mamahal talaga nung ano, nung bulaklak na yan. Pero syempre, okay lang yan, minsan lang yan eh. So, punta na ako, babalik na ako dun sa ano, ano, sa trabaho ng asawa ko. Ang aking lovey-dove. So, yun, bibigay, bibigay natin sa kanya to kasi na-prank natin siya kanina. Kaya, babawi tayo. So, babalik ako ngayon mga kabisyo.
So yun no, mga mga kabisyo. Dito tayo sa ano. Dito tayo sa clinic. Tawagan natin siya. Tagal sagutin. Saan ka? Saan ka na? Oh. Punta ka dito. Oh, punta ka dito.
Ah, kiss na. Okay na.
Bye-bye.
Bye.
Sana all.
Bye-bye.
Ah, ayan na.
Wow! So, hindi na yung galing sa petrol.
Alis na siya. Hindi na.
We.
Sa'yo na yun. Nice. <laughs> Ano? Tuwa siya. Sama na! Doon mga kabisyo, no? Tuwan-tuwa siya. Kasi ano na eh, two years ko na ata siya hindi nabibigyan, ngayon na lang uli. Una kong bigay sa kanya niyan, ano pa? Ah, uh, nililigawan ko pa lang ata. Eh, nagkaanak na kami, oh. Ayan. Ngayon na lang ulit. So, ayun mga kabisyo, no? Nandito na lang.
Ano na. Yan, ang daming ano, ang dami nilang pasyente kaya hindi natin pinatagal. Kaya naman mag-work. So yun na mga kabisyo, no, for today's video yun lang dahil February fourteen ngayon. Ah, yan, kung mapapanood mo to siguro baka mamaya, no, mamayang gabi na mo na to mapapanood o kaya mamayang hapon or baka bukas na. So ayun na mga kabisyo, ride safe sa ating lahat. Ah, uh, yun nga, no, mahalin lang natin ang ating mga mahal sa buhay. Ah. Ang ating mga katuwang sa buhay, no, mahalin natin. Sa kahit ano na, mga simpleng ano lang, regalo, simpleng ano. Yan, malaking ano na yun, malaking factor na yun, malaking factor na yun sa ano, sa isang relasyon. So ayun lang mga kabisyo, ride safe sa ating lahat. Peace out!